Ayan mga idol, welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga palang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at magandang buhay para sa inyong lahat. Ito talaga ang gusto ko sa munggo. Talaga namang hindi ko na mahintay ang Friday dahil Huwebes pa lang ay gusto ko nang kumain ng munggo na masarap na pagkaluto, mga idol. Siyempre ang ating munggong gisado na talagang kinamatisan. So masarap talaga sa munggo pagka maraming kamatis, mga idol. Ayan. So ayan, siyempre nag-prepare na tayo ng bawang. Ayan, tadtarin lang natin isang buong bawang na para masarap. Siyempre, pag maraming bawang, mas masarap, mas mabango. At siyempre, isang pirasong malaking sibuyas na kulay puti, mga idol. At ayan ang kamatis, ang pinaka the best, pinaka-importante, napakaraming kamatis ang ating gisadong munggo. At syempre, pag maraming kamatis, mas masarap, mas malinamnam ang ating munggong gisado, mga idol. So ayan, paluto na ang ating munggo at dinurog ko na lang dahil ito ay luto na at malambot na. So ganun talaga ang sistema sa munggo, dapat pagka malambot na siya, durugin mo para mas lalong sumarap at lumapot ang ating munggong gisado, mga idol. Ayan. So ayan, nag-prepare na tayo ng mantika. Ayan, at syempre nilagay na natin ang ating bawang. At syempre yung sibuyas, mga idol. Ayan. Ayan, igisa lang natin na maayos ang ating paggisa para lumabas ang kanyang lasa, ang kanyang bango, syempre ang kanyang aroma, mga idol. Syempre kailangan natin palabasin yan sa pamamagitan ng panggisa na maayos. Huwag lang natin masyadong biglain ang apoy dahil syempre masunog naman, lalong-lalo na kung ang ating wok ay stainless. Mabilis po makasunog yan ang ating rekados. Ayan mga idol, gisa-gisa lang ang ating sistema rito para lumabas talaga at maging mabango ang ating munggong gisado. Ayan. Ayan, at syempre nilagay na rin natin ang kamatis, mga idol. Ayan, kung nakikita nyo, hinati ko lang sa dalawa ang isang pirasong kamatis dahil ito ay medyo may kaliitan. Ayan, parang cherry tomato lang siya, mga idol, pero ito ay masarap, parang native na kamatis, pero marami, ayan. So ayan, meron nga pala tayong bias. Ayan, yan, ito yung mga nagpapalasa sa munggo dapat. Ito ang masarap isahog. So ang bias natin na ay pinalambot na natin, ay hinalo na lang natin sa paggisa, mga idol, para magisa rin natin ang bias. Ayan, naglagay tayo ng paminta at naglagay tayo ng isang pirasong beef cubes. Ayan, gisa-gisa lang. Ayan, napakaganda tingnan talaga pagka maraming kamatis at malinamnam. Ayan. At naglagay na rin tayo ng patis. Ayan, siyempre yung pampalasa, ang patis. So ayan, igisa lang natin ng dahan-dahan, ayan, para hindi mabigla yung apoy. Ganyan lang para maging masarap, ayan. So ayan, ilagay na natin ang ating munggo na pinalambot na natin. Napakasarap, napakabango. So hindi ko na kayang hintayin ang Friday. So Thursday pa lang talaga naman, gusto ko na magluto ng munggo.
Ayan. So naglagay rin tayo ng konting bitsin. Siyempre pampalasa, mga idol, ang bitsin. Konting-konti lang. Hindi naman masama basta konting-konti lang. So ayan, nilagay na natin ang ating pinagpakuluan ng ating bias para maging lalong malasa ang ating munggong gisado. Yan, napakasarap, napakaganda tingnan pag maraming kamatis. At syempre mamaya pag naluto yan, manamis-tamis ang ating munggong gisado. Ayan, takipan muna natin ng mga ilang minuto para kumulo-kulo ng maayos para masarap ang kanyang pagkaluto. Ayan, naglagay rin tayo rito ng sili sigang. Ay, isa nga pala sa paborito ko pag nagluluto ako ng munggo ay ang siling panigang, nilalagay ko yan. Hindi ko lang siya inihiwa. Ayan, masarap po siyang kainin pag hinalo sa munggo. Ayan mga idol, buo lang, buo lang. Ayan, para hindi maging maanghang. So ayan, luto na nga ang ating munggong gisado na talaga namang mikos-mikos ang dating, mga idol. Ayan, napakasarap, napakabango. Pinakapaborito ng lahat ang ating munggong gisado. Ayan po, at maraming maraming salamat muli sa pagdalaw nyo sa ating munting channel, sa aking mga viewers, sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. Ayan.